Good morning mga lodi. Ngayon mga lodi, natal sa manukan mga lodi. Magpapakain tayo ng mga alaga natin. Samahan niyo ako mga lodi, pakain tayo ng mga manok. May naglimlim na dito mga lodi. Inahin. May naglimlim na mga lodi. Tingnan mga lodi oh. Mga pangalawang araw na to mga lodi, naglimlim. At may pagkain din oh. Yan oh. Para hindi siya magutom. Para hindi sipsipin yung itlog niya mga lodi. Tsaka dito mga lodi. Meron pa dito mga lodi. Parang palimlim na to eh. Inahin. Yan lodi oh. Lima lang yung itlog niya. Dito tayo sa breeding mga lodi. Dito muna tayo sa ano, mga lodi, sa yung sisip, yung isa lang na pisa. Tingnan nyo mga lodi, malaki na. Ano bang palagay nyo mga lodi? Babae o lalaki yan? Malaki na mga lodi oh. Ngayon mga lodi, dito tayo sa breeding pen mga lodi. Tingnan mo lodi. Yan.
Yan po mga lodi. Hanggang dito lang mga lodi ha. Don't forget like, share, and comment down below lang mga lodi. Huwag mo ulit mag-follow mga lodi. Maraming salamat po. Bye bye mga lodi.